Hello guys, this is Mjane L Mix Vlog. So ngayon po ay ipapakita ko lang po sa inyo itong mga bunga ng aming dates na ngayon ay unti-unti nang nahihinog pero marami na pong nasisira. Ayan o, katulad po nito. Nasisira na po siya, natutuyot na po. So yan po guys, ang dami na pong mga bunga at marami na rin pong mga hinog. Ayan. Sobrang dami po ng kanyang bunga. Pero marami na rin po yung nasisira. Ayan guys, oh. Oh, ayan. Yung sa ilalim niya, ito, oh. Mga nasisira na siya. So, ito, yan guys. May mga net yan kasi, yun nga po, inanuhan ng mga ibon. O, katulad niya, nabuksan po ito, oh. Pumapasok na po yung mga ibon. So, ayan guys. Siguro ito ipapakain na lang ito sa alaga ng aking tatay na mga hayop. Katulad po ng kambing, tupa, camel, ayan, marabit. So, ayan po guys. Pinakita ko lang po sa inyo ang mga bunga po ng puno ng dates namin. Ayan. Ayan o, katulad nito, mga natuyot na siya. So mamaya po ito ay kakain po ako mamaya. Yan lamang po. Thank you guys for watching.